Yo, what's up sa inyo guys? Napakatagal, no? Napakatagal nating makapag-upload na naman dito sa channel natin. Pero ngayon, ayan, may ipapakilala ako sa inyo isang produkto. At ito na, hindi na natin patatagalin yan. Ipapakilala ko na siya sa inyo. Let's go. Ito siya guys, oh. Ayan, oh. Short backstory lang guys. Ito ay niregalo sa akin nung birthday ko.
Sana all.
Bali, ito ay RJ Guitar. Pero yung nandito sa box niya ay RJ Manila. Hindi ito yung laman. Kasi sabi sa akin nung nagregalo nito, ano ito, wala daw silang box na available, kaya ito lang, no? Ito lang yung box na ibinigay sa atin ng RJ Guitar. Kaya medyo tupi-tupi na nga. So again, ito ay niregalo sa akin ng birthday ko. At ayan, di ba? Maganda yung box niya. Printed, hindi kagaya ng mga ibang box. Kaso, yun nga lang, yung laman, hindi itong naka-display dito. Yan, hindi yan. So, ito na. Buksan na natin yan. Papakita ko na sa inyo. Yan. By the way, ito pala, ano, nanggaling ito sa Guitar Tech na. Kasi, pinaset up ko to. Kasi nung dumating ito, bali nasilip ko na siya. Meron siyang minor defect. Pero ano lang naman, minor lang naman. Hindi naman makaka-apekto sa playability niya. Kaya okay na okay lang din. Bali, pinaset up lang natin, pinaayos lang natin para mas ma-play natin siya ng mas maganda at mas okay na okay. So, eto na siya guys. Meron pa siyang kumot.
What?
Ayan. Nakakulambo pa. Palamukin eh.
Gago!
So, ayan na. Ito siya. Silipin na natin yan. Yan. By the way, thank you pala kay Sir Mook Station. Yan, yung nag-set up nito ng ating gitara. At syempre sa may RJ Guitar Center sa Dasmariñas. Ito yung pinagbilhan nito na branch ng RJ Guitar Center. Yan dyan sa may SM Dasmariñas. Ayan. Thank you din sa nagbigay sa atin nito. No? Kay Paring John, kay Paring Andoy. Ayan, maraming salamat sa inyo. At ito na nga. Ito na siya. RJ Guitar. Ayan. Yung kanyang headstock. Tapos ayan yung kanyang inlays. Kita nyo naman yan, oh. Yung mga Philippine birds yan, guys. O, yung birds ni ano dyan, ha? Ni sir at ni brother dyan, ha? Baka nandiyan dyan. Ayan. RJ. Yung logo ng RJ. Sa 12 fret, nandiyan dyan din yung logo ng RJ. Yan. Kitang-kita nyo naman dyan. Okay. Aha. So, ito ay walnut. Front, top, back, tapos side, walnut. Tapos meron na rin siyang equalizer. Yan, may equalizer na siya. Pwede na natin timplahan or timplahin yung tunog niya gamit itong equalizer niya. Tapos meron siyang built-in na tuner. Pwede na rin tayo magtono rito. Yun nga lang, ito lang talaga siya. Guitar lang siya as is kasi wala naman talagang kasamang mga freebies. Wala ring battery.
Yun. So ayan, tapos dito naman yung kanyang ayan, output or input o ano man yan tawag nila dyan. So ayan dyan. Tapos yung strap button. Yan dito. Yan, meron din dito. Tapos yung bindings niya, napakaganda ng bindings niya guys. Yan. Oh, yan. Tapos yun, yung pagkakasetup nito, sana nakikita nyo, no? Itong end ng fret wires natin, nakabilog na yan, rounded na siya. Yan. Rounded na siya. Kasi, nung una, ano to, magaspang, no, matalas. Eh, pinasetup nga natin. Tsaka, ano siya, hindi siya masyadong ma-play kasi may fret buzz siya. Kaya yun ang pinaayos natin. At yun nga, okay na okay na siya ngayon. At ito na, hindi na natin patatagalin yan, no? Kasi isa-sound demo na natin to guys. Isa-sound demo na natin to. Let's go! Yon guys, ang bagong gitara natin at papangalanan natin siyang Sep. Ayan, ang pangalan niya ay Sep dahil September siya dumating sa atin at sa araw pa ng birthday ko, kaya Sep with a silent T yun guys ha. So ayan guys, yan yung ating video ngayon at sana ay patuloy pa rin ang suporta nyo dito sa ating channel kahit medyo natatagalan yung pag-upload natin. So paano, magkita-kita again tayo next time guys at kung kailan man yan, hindi ko po alam. Peace out.
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the